Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay magkakabit ng camshaft ng 6WF1. Pero bago yung mga kayos, gusto ko magpasalamat, i-shoutout yung driver ng truck na ating ginagawa na si Ramirez Lumawag John Ray. So yon, aka Hapon. So yun po yung kanyang pangalan. At saka sa kay EC Espinosa, shoutout po sa iyo. At saka sa kay Rolando Rondero ng Nasugbu, Batangas, shoutout po. So maraming maraming salamat po sa lahat po na nagtitiwala at nagsusuporta sa aking YouTube channel. So tara mga kayo, samahan niyo po ako at akin pong ibabahagi sa inyo kung paano po ang pag-timing ng tama ng ating camshaft ng 6WF1 crdi. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. So ito mga kayos, ikakabit na namin yung camshaft. Ayun. Ayun mas mga kayos yung driver at saka yun yung isa ding helper. Ito yung isa likod. Si Kuya Waray. Ayan, si Bibong. Ayan. Ah, si ano pala, si Boy Scott. Ayan, so ayan, grow po yung mga kaayos. Ngayon, ito yung ating camshaft. Ayan, isasalpak natin dito. Ayan. Ah, medyo mabigat-bigat din.
Ano masay mo, Bong?
Ayan. Ayan. Tawa ka mga to, oh.
Ikaw, Bong, ano masay mo, Bong?
Ay, video mo nga sa akin to. Ayan, tutok mo lang sa ano. Ayan.
Dito.
Ah, dito. So ito mga kayos yung ating camshaft. Ayan. So dito may timing to siya. Ayan. So ito mga kayos, tutukan mo ito. Ito. Ayan, may dalawang butas yan siya mga kayos. Ito. At saka dito may isa. So ayun, makikita natin. Sa ibaba, mayroon yan siyang pointer. Ayan oh, pointer yan siya mga kayos. So yung isang dot, dito natin siya itatama. Yung dalawang dot dito sa labi ng ating head. So ganito siya mga kayos. Ayan. Ayan. Layo pa. Layo pa. Ayan. Okay. Yun. Okay na.
Hello vlog, welcome to my guys. Nandito po kami ngayon sa may ano, may hero namin.
Okay na. So, yan naman kayos. Atin na siyang naipatong. Ayan.
Ito pala si Bibong, yung dating Ceramico, ngayon ay
Ayan. Ayan siya mga kayos. Ayan. Ayan yung ating dalawang dot. Dito, itong labi na, itong gear na ito, nakapantay po siya dito sa labi ng ating head. Tapos, yung isang dot kanina mga kayos, ayun. Mapapansin nyo, ayun siya oh. Ayan, sa ibaba. Ayan. Nakasentro po siya doon sa pointer. So, ganun mga kayos yung pagpwesto ng ating camshaft. Ayan. Camshaft po yan siya mga kayos ng 6WF1 na Fully electronics. Nagba-blurred yung ating camera. Hindi kasi ganong maganda ating gamit na camera pang vlog eh. Ayan. So ganun naman kayos. Ayan. Shout out sa driver. Ayan po si Ramirez John Ray. Yan po yung driver mga kayos ng unit natin ginagawa. So ganun lang mga kayos yung ating pag-timing ng ating camshaft. At saka doon sa ating flywheel mga kayos, makikita po natin yung pointer po doon ay nakasentro po yun sa TC. So ibig sabihin naka-top dead center po siya. So ayun. Ganun lang mga kayos. So ito hindi natin makikita dito kung naka-open yung ating rocker arm o naka-close. Dito na lang po tayo titingin din mga kayos sa camlog ng ating camshaft ito. Ayan, mababa po siya. At saka yung running mate po niyan mga kayos ng ating 1 ay number 6. So ayan, makikita nyo mga kayos, nakataas po siya dito. Yung dalawa. So it means nakatukod yan siya. Close yung ating number 6, open yung ating number 1. So ganun lang mga kayos yung pagpatong at pag-timing ng ating camshaft ng 6WF1, 6WF1 at saka 6WG1. Parehas lang po yan mga kayos. Ulitin ko lang mga kayos, ayan. Yung dalawang butas na yan. Ayan. Yan yung dalawang butas na yan. Itong gear na ito, pantay siya dito sa labi. Yung isang dot na yon, pointer sentro doon sa pointer. So yun lang mga kayos. Ayan. Tapos ipakita at ibahagi sa inyo kung paano po yung pag-timing ng camshaft ng 6WF1. So sana makatulong mga kaayos, lalong lalo na doon sa mga baguhan na gustong matuto na kapwa ko rin mekaniko. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala. So yun lang mga kaayos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share, at saka pagka-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kaayos. Maraming maraming salamat. God bless.